Katulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ang Ambassador ng Pilipinas sa Israel, si Ambassador Aileen Mendiola-Rau. Ito ikaw pa rin po sa kaba- uh, kalagayan ng mga kababayan po natin doon ho sa may bahagi ng Israel matapos nga nitong serye ng uh, opensiba kapwa ng Israel laban sa Iran at ng Iran laban po sa Israel. Magandang araw ho at welcome sa Bombo Radyo uh, Philippines. Tayo ho'y uh, live nationwide, worldwide. Ambassador Rau, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. And thank you sa pagkakataon na kayo po ay uh, makapanayam po natin sa Bombo Radyo Philippines, Ambassador. No? Uh, kamusta ho yung kalagayan po ng mga Filipino community ho dyan? Batay ho sa inyong uh, ginagawa ng mga regular monitoring, Ambassador.
Ah, magandang gabi ah, sa mga tagapakinig ng uh, Bombo Radyo. Sa mga kababayan po natin, throughout the these two days po, tum- ah, in touch naman po ang Philippine Embassy sa kanila sa pamamagitan po sa mismo mga leaders, no? Ah, kausap po ng mga tauhan ng embahada, yung mga ibang iba't ibang leaders sa kan- ah, through ah, phone calls. At syempre po, ang embassy from the get-go ho has been sending ah, messages dun sa mga group chats ho kasi alam naman ninyo, marami ho mga ah, organizations dito sa Israel kasi ah, we're about ah, thirty thousand strong po ang Filipino community dito. So mga ah, more than thirty din po yung mga group chats ng, ng Filipino community dito. So um, we've been sending messages sa kanila, finding out ah, kung kumusta sila. And so far, okay naman po sila. Maliban lang po dun sa isang ah, kababayan natin na safe naman po siya. Yun nga lang po, hindi na siya makabalik dun sa kanyang tinitirhan. Um, so sa ngayon, actually, sa, sa mismo sa minuto na to, ah, meron ho tayong team na nagdadala ho ng basic necessities sa kanya para matulungan siya. Gayon din po, meron mga ibang turista ho na medyo na stranded dito at nauubusan na ng ah, maintenance medicine. So, ah, tumutulong din po yung embassy na kumonekta po sa mga doktor dito para makuha natin yung prescription at para mabilhan po sila ng medicine nila.
Mm-hmm. Yung nababanggit po ninyo na isang Pinoy kanina, Ambassador, ano po nangyari sa kanya kung pwede pong uh, disclose? Na?
Ah, actually po, ano, ah, dito po siya naninirahan. Um, ah, dati po siyang caregiver, pero since then, sa- ngayon po hindi na siya caregiver. Um, yung nakatak nakapag ah, shelter naman po sila, so nasa bomb shelter po sila na hindi po dun sa building nila. At nagkataon po ang isang stray na ah, missile po eh uh, yun po yung na, na tumama dun sa tirahan nila. So ah, medyo hindi ho sila pwedeng makabalik sa ngayon ah, doon. Kaya nag-reach out po siya sa embassy at saka sa Filipino community, and the embassy has responded by sending a team nga ho together with some clothes and basic necessities po para sa kanya. Pero um, ang Actually ngayon po, papunta na sila doon sa isang bahay nila na pwedeng nilang tirhan. But uh, just the same, pinuntahan pin- din ho ng embassy para ma-deliver din pa rin yung promise na tulong po para sa kanya.
Mm-mm. Maliban ho sa kanya, wala na pong ibang mga overseas Filipino worker, Ambassador, na kahalintulad po o meron pong kahalintulad ng kalagayan. And if ever, ano po yung mga available na uh, tulong na pwede pong ibigay sa mga Pinoy workers natin dyan?
Uh, totoo po na yung the past two days mas agresibo po since kung i- kung ikukumpara natin yung mga nakaraang um, attack ng Israel ng Iran dito sa Israel. Nevertheless, the embassy po, we are maintaining twenty-four seven po dito sa embassy ng isang rapid response team. So we can tailor fit po yung mga requirements kung anong yung maibibigay namin na tulong sa kanila. So nakahanda po yung mga sasakyan namin at mga drivers namin together with some ano, meron din ho kami mga basic necessities dito na, na naka-ready po dito sa um, uh, sa embassy uh, para we can deploy it uh, as soon as possible. At nakapag-coordinate na rin po kami, nagpi- uh, may mga pre-positioning din po kami ng mga basic necessities sa iba't ibang parte ng uh, Israel. Pero dahil po sa ganitong sitwasyon, nakastay put lang po yung mga ayuda at yung mga basic necessities na nakaredy po dun sa mga shelters na ina-identify po namin.
Mm-mm.
Alright.
Uh,
Ambassador, so far, hindi naman po ba nagkakaroon ng uh, mga panic buying o nagkakaubusan po ng groceries at supplies po yung mga kababayan po nating mga Pilipino dyan sa Israel ngayong tumitindi po itong uh, sitwasyon ngayon dyan?
Actually po, sa kasagsagan po ng ano ng sitwasyon, lumabas po ako. Uh, sinubukan ko, no, tiningnan ko ho para ma-check kung meron mabibili. Meron naman po mabibili sa uh, isang grocery store lang ho sa neighborhood lang. Sinubukan ko. Meron ho, may, may mabibiling um, mga pagkain, mga meat, uh, vegetables, vegetable, uh, mga fruits, so available po. Uh, siguro po sa mga ibang areas, baka meron ho nag, uh, dahil hindi nakakapag-restock, no? Kasi nga medyo limited yung mobility. So hindi ko ho masasabi for sure na may panic buying. Um, makikita po ninyo na there was a time po na nung nagkaroon ng parang isang oras o dalawang oras na uh, window of opening na dineclare yung ano, yung Israel government, naglabasan po talaga ang mga ang mga uh, tao dito, ang mga residente po dito sa Israel para mamili. Siguro at that particular time, dahil naglabasan lahat sila, namili sila. Pero after na uh, after that window po, doon ako lumabas para ma-check ko yung mas yung nakastock sa mga shops nila. Um, doon ko po nakita na meron pa naman laman eh. No, hindi ho yung parang totally gone, hindi po ganun yung ano sitwasyon. And because of this current um, time period po na ilang oras din yan na tahimik po. So nagre-replenish na po for sure yung mga ano, yung mga restaurant, uh, yung mga supermarkets. At uh, I just like to inform you also, bukas din po yung mga restaurants. Kahapon din po may mga restaurants na bukas.
Good to hear naman po, Ambassador, no, na wala pong nangyayari po diyang panic buy ngayon. So far po, ilan po ba yung mga kababayan nating Pilipino na nariyan pa sa Israel, considering na, na meron na rin po tayong mga napauwi na mga Pilipino in the previous po na mga uh, tension like nung October seven attack po, Ambassador?
Okay. Um, since uh, ang numbers po, no, so ang Filipinos po dito sa Israel, more than thirty thousand ho. Uh, more than thirty thousand. Ngayon, since October seven po until nung just before nung ano, just before po uh, umat, nag, nangyari itong sitwasyon with Iran, ang napauwi na po namin ay one thousand three hundred thirty-three. one thousand three hundred thirty-three, no? Ngayon, uh, since nagkaroon po ng uh, war with Iran, eleven po yung nag-signify na gusto pong umuwi.
Alright. Ambassador, para po sa mga kababayan po natin, no, na nariyan po sa Israel, nakaranas po ng mga ganitong pangyayari, sila po yung nakasaksi nito pong palitan ng mga uh, atake sa pagitan po ng Iran at saka Israel, uh, na nangangailangan po ng psychosocial intervention. Available po ba ito sa embahada, Ambassador?
Um, salamat at na-bring up mo to, no? Since October twenty, uh, nung nangyari po yung October seven, nagkaroon na po ng psychosocial program ang embassy. Ngayon, itong period na time na to, actually maglo-launch nga kami ng panibagong psychosocial program. Ito din ho ay in partnership uh, with the Catholic Church dito sa ano dito sa Israel uh, para magamit din namin yung mga venues nila. And we also partner with the other church groups, no, and, and uh, organizations ng community where we will be fielding um, even online po and some in-person psychosocial uh, um, counseling po, no. At maliban pa daw maliban pa rin doon po na um, yung aming mga A T N officers po, ang O W A at saka ang M W O po dito sa um, Israel, stand ready to talk to the people, no, para makapaka, mapakampante ng konti yung yung kanilang ano na, na niloloob. Ito ho yung binabanggit ko um, bilang bagong ambassador dito, no. Nakita ko ho yung malaki ho uh, yung impact ng ng nangyayari dito sa Israel sa psychosocial well-being ng mga kababayan natin. Kaya isa ho ang anchor na program ng embahada ang mga ganitong programa po.
Okay. Ambassador, maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ano, panghuli na lamang ho siguro, uh, marami ho mga kababayan po natin nang uh, nag-aalala din para ho sa mga kaanak ho nila nariyan po sa may bahagi ng Israel. And tayo po ay napapakinggan nationwide, worldwide, uh, gamit po ang ating thirty-two uh, fully digitalized A M at mga F M station. Baka gusto ho ninyong mag-iwan ng mensahe, uh, paabiso sa mga kababayan po natin, lalo po sa mga nakikinig po at nanonood sa atin ngayon, Ambassador.
Um, unang-una ho siguro, uh, gusto ko pong i-assure yung mga kaanak po sa Pilipinas ng ating mga kababayan na nandito sa Israel na pwede ho ninyong kontakin yung uh, uh, kapamilya ninyo. Uh, ang internet po gumagana, ang cellphones po gumagana. So reachable po yung family members ninyo na nandito. Ngayon, um, uh, desisyon po kasi ng mga kababayan natin na magstay dito para uh, tumulong sa pamilya. So, ano, suportahan na lang po siguro, no, both ways po, suportahan na lang uh, dun sa sitwasyon. Uh, masasabi po natin din kasi kung medyo matagal na yung kababayan natin na nagstay dito, uh, batay na rin dun sa mga conversation ko po dun sa mga matagal na dito, mga ten years, fifteen years, meron nga ho forty years. Sanay na sanay na ho sila sa uh, kagaw, uh, you know, gawin na nila yung mga nangyayari dito sa Israel. So yung takot po, yung takot factor medyo medyo kaya ba? <laughs> Kaya po ba nila? Parang carry na nila when you talk to them, they're very resilient. We Filipinos are very resilient po and we can adapt very well do sa sitwasyon. So kung mat- matitingnan po ninyo, mab- mababa po yung ano eh, kung ikukumpara ninyo yung total number ng Filipinos na nandito sa Israel na more than thirty thousand, kokonti lang po yung bilang ng gustong umuwi, no? Kasi maganda rin naman ho yung trato ng mga Israeli sa kanila.
Okay. Thank you so much for joining us. Maraming salamat. Ingat-ingat po kayo, Ambassador.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you. Ang uh, ambassador ho ng Pilipinas doon ho sa may uh, Israel, mga kabombo, si uh, Ambassador Aileen Mendiola-Rau.